Isinusulong sa Kamara ang pagkakaroon ng batas para parusahan ang mga nasa likod ng mga sala-salabat na kable sa kalsada. Pabor dyan ang mga utility company, lalo't dumami ang iligal na kumonekta sa kanilang linya simula pa noong kasagsagan ng pandemya. Nasa frontline ng balitang yan, si Ria Fernandez.
Sa araw-araw na lang, ganito ang eksenang sumasalubong kay Jomark Gaida papasok ng trabaho sa Mandaluyong. Dinaraanan niya sa sidewalk ang nakalawit na mga linya ng kuryente.
Sobrang abala rin po kasi nakakatakot din po, lalo na syempre baka hindi namin din alam kung live wire ba yan o ano. Doon na lang po, umiiwas na lang po. <laughs> Kasi baka mamaya makuryente or lalo na po pag umuulan.
Kaunting lakad pa ni Jomark, tatambad ang mas marami pang sala-salabat o spaghetti wires sa gitna ng business district. Si Nanay Eriberta, tatlong dekada nang nakatira sa Barangay Addition Hills. At sa pagdaan ng panahon, napansin niyang parami ng parami ang mga kable. Sila na raw mismo ang kumikilos para maaksyonan ang mga nakalawit na mga linya lalo't naging mitya na ito ng sunog.
Minsan natatakot ako sa gabi kasi kasusunog lang yung dyan namin sa likod. Pagkatapos yun dyan, ay nakakatakot talaga. Pag mag, minsan bigla na lang may nagsisigawan nga ganun, may sunog. Kami naman nag-iingat kami na kung halimbawa yung iba, hindi ba mga bulok na yung wire, a- amin naman pinapalitan namin kaagad.
Hindi lang dito sa Barangay Addition Hills sa Mandaluyong problema ang mga buholbol na wire dahil maging sa ibang mga lugar sa Pilipinas nagkalat ito. Kaya ang isang kongresista gusto nang mawala ang hindi kaaya-aya at minsay mapeligrong kumpulan ng iba't ibang mga linya. Sa House Bill ten four twenty-seven o Anti-Dangling Wires Bill na inihain ni Bulacan sixth District Representative Salvador Pleyto, inaatasan ng lahat ng public utility providers gaya ng kuryente, telecommunications companies, cable at internet providers na ayusin ang mga nakahambalang nilang mga wire o kable, alisin ang mga hindi na ginagamit at ilipat ang mga kinakabitang poste ayon sa pinahihintulutang clearance o distansya. Kung hindi susunod, pwedeng kanselahin ng mga lokal na pamahalaan ang mga permit ng mga pasaway na utility company.
Long overdue na po ito at kailangan, kailangan na talaga ito na magkaroon ng batas. Para kasi may mga ordinances na ito, mga municipal city ordinances, kailangan hindi naman nasusunod ito, kaya kailangan talaga may batas para sundin nila.
Umaasa siyang ipapacertify as urgent ni Pangulong Bongbong Marcos ang panukala. Ayon sa electric company na Meralco, kasagsagan ng pandemya nang dumami ang mga kumonekta sa kanilang linya ng walang permiso. Nakikipag-ugnayan na raw sila sa mga L G U para tanggalin ang iligal na mga kable.
That is posing, as we speak, a problem to us because uh, many of these are really compromising the safety of our facilities. I guess the, the new law, if it is eventually going to be enacted as one, will give us more teeth to go after the uh, wires that have been attached illegally to our facilities.
Ang telco company naman na P L D T, tuloy-tuloy ang clean-up drive sa mga luma nilang kable. Si Metro Manila Council President Mayor Francis Zamora makikipag-ugnayan kay M M D A Chairman Romando Artes para mapag-usapan sa susunod nilang council meeting ang mga pwedeng regulasyon sa isyu ng spaghetti wire sa N C R. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.